Si Robert Vincent Jude Jaworski Senior na mas kilala bilang The Big J ay ipinanganak noong otso ng Marso nineteen forty-six sa Baguio City. Anak siya ng isang Polish immigrant na si Joseph Jaworski at isang Pilipina mula sa Ilocos. Ang pinaghalong kultura ng kanyang pamilya ay nagbigay sa kanya ng malalim na pananaw sa buhay, pati na rin ng disiplina at pagmamahal sa pamilya at bayan. Lumaki siya sa isang masayang tahanan na puno ng suporta, kung saan agad na ipakita ang kanyang talento sa palakasan lalo na sa basketball. Sa murang edad, naging aktibo siya sa sports at mula dito nagsimula ang kanyang pangarap na maging isang mahusay na atleta. Nag-aral si Jaworski sa Ateneo de Manila University kung saan lalong umunlad ang kanyang galing sa basketball. Dito niya natutunan ang disiplina sa laro at ang kahalagahan ng teamwork dahil sa husay at tapang. Naging isa siya sa mga kilalang manlalaro sa kolehiyo at hinangaan ng marami. Noong itinatag ang P B A noong nineteen seventy-five, naging isa siya sa mga pioneer players ng liga. Nagsimula siya sa Toyota Super Corollas at sa paglipas ng panahon ay lumipat sa Ginebra San Miguel kung saan lalo siyang sumikat. Ang kanyang karera sa P B A ay puno ng mga tagumpay. Kilala siya bilang isang manlalarong may puso at hindi sumusuko. Sa Toyota, napanalunan niya ang maraming kampyonato at mga personal na parangal, kabilang na ang P B A Most Valuable Player M V P noong nineteen seventy-eight. Sa Ginebra, nagsilbi siyang player, coach. Isang bihirang tungkulin na pinagsabay niya na matagumpay. Pinangunahan niya ang koponan sa maraming panalo at tinagurian bilang The Living Legend. Dahil sa kanyang tapang at likas na galing, siya'y naging huwaran sa maraming kabataan. Bukod sa basketball, sinubukan din ni Jaworski ang showbiz noong dekada otsenta at nobenta, kung saan lumabas siya sa ilang pelikula at T V shows. Bagamat hindi ito ang pangunahing propesyon niya, nagustuhan siya ng mga tao dahil sa kanyang natural na karisma. Siya'y nanalo bilang senador noong May eleven, nineteen ninety-eight sa pambansang halalan bilang kandidato ng Puwersa ng Masang Pilipino. Nakuha niya ang ikasyam na pwesto sa buong senatorial election, isa sa pinakamataas na ranggo para sa isang dating atleta pagkatapos ni Tito Sotto na nanguna noong nineteen ninety-two at Manny Pacquiao na pumwesto sa ikapito noong twenty sixteen. Bilang senador, nakatuon si Jaworski sa paggawa ng mga batas tungkol sa kalikasan at sports. Siya ay naging chairman ng Economic Affairs, Trade and Commerce Committee at miyembro rin ng Games and Amusement at Sports Committee. Sa mahigit tatlong daan na panukalang batas na kanyang isinulat at sinuportahan, kilala si Jaworski sa mga batas na ginawang protektadong lugar ang Mount Kitanglad Range sa probinsya ng Bukidnon. Itinatag ang Northern Sierra Madre Mountain Range sa Isabela bilang protektadong lugar. Itinatag ang Batanes Group of Islands bilang protektadong lugar. Itinatag ang Mount Kanlaon bilang protektadong lugar at nagkontrol sa pagmamay-ari, paghawak at pagbebenta ng mga chainsaw.
Nagpanukala rin si Jaworski ng mga batas para pangalagaan ang mga pambansang marine sanctuaries at nag-file ng panukalang batas na magpapataw ng mahigpit na parusa sa oil pollution sa tubig ng Pilipinas. Siya rin ang katuwang sa paggawa ng Clean Air Act at Ecological Solid Waste Management Act. Hindi siya muling nanalo noong two thousand four sa senatorial election at pumesto lamang siya sa ikalabing pito. Dahil sa katandaan, may mga naging isyu sa kalusugan si Robert Jaworski, ngunit ayon sa kanyang pamilya, patuloy siyang nagpapagaling at may positibong senyales ng kanyang kalusugan. Noong Marso twenty twenty-one, inamin ng pamilya ni Jaworski na siya ay na-ospital dahil sa pulmonya noong nakaraang taon. Gayunpaman, negatibo siya sa COVID nineteen dahil sa isang hindi nakamamatay na abnormalidad sa dugo na natuklasan noong twenty sixteen, nahirapan siyang maibalik ang kanyang lakas at timbang. Sa kabila nito, sinabi ng pamilya na siya ay gumagawa ng magandang progreso at dahan-dahang umaabante sa kanyang paggaling. Bukod sa pagkakaroon ng pneumonia, nakikipaglaban din ngayon ang P B A legend na si Robert Sonny Jaworski sa isang rare blood disease. Ito ang kinumpirma ng kanyang anak na si Dodot Jaworski Junior sa publiko kasabay ng pagsasabing hanggang ngayon ay hindi pa tuluyang nakaka-recover ang ama matapos tamaan ng pneumonia noong nakaraang mga taon. Ayon sa kanyang anak na si Dodot Jaworski Junior, hindi pa rin ganap na nakakabawi si Jaworski mula sa pneumonia. Bukod dito, may problema siya sa kanyang dugo kung saan mataas ang antas ng bakal o iron sa kanyang katawan. Ngunit kasabay nito ay nakakaranas siya ng anemia o kakulangan sa sapat na dugo. Matagal na nilang sinusubukang maghanap ng angkop na doktor dito sa Pilipinas at pati na rin sa ibang bansa, ngunit wala pa rin doktor na lubos na nakakaunawa sa kanyang kalagayan. Malaki rin ang epekto ng matagal na panahon niya sa mundo ng basketball sa kanyang kalusugan. Dahil sa matinding pisikal na pagsubok sa laro, nakararanas siya ngayon ng pananakit ng kanyang mga tuhod at likod. Sa kasalukuyan, inaalagaan siya sa kanilang bahay sa Corinthians. May mga araw na siya ay masigla at maayos ang pakiramdam, ngunit may mga araw din na tahimik at mahina siya. Ipinahayag ni Dodot na ang mataas na antas ng bakal sa dugo ni Jaworski ay maaaring konektado sa pagiging aktibo niya bilang manlalaro noon. Ngunit habang tumatanda siya, maaari ito ang dahilan kung bakit siya biglang humina. Noong Setyembre twenty twenty-four, sa isang P B A Awards Night, sinabi ni Robert Jaworski Junior na mas malakas na ngayon kaysa noong nakaraang taon ang kanyang ama. Bagamat hindi pa siya bumabalik sa kanyang dating kalusugan, ipinahayag ni Robert Junior na ang kanilang pamilya ay umaasa na makakabalik siya sa one hundred percent na kalusugan sa tulong ng mga dasal at suporta mula sa mga tagahanga. Sa kasalukuyan, ang P B A legend at dating senador ay nagpapagaling pa mula sa mga isyu sa kalusugan na naranasan noong mga nakaraang taon. Ayon sa kanyang anak na si Pasig Vice Mayor Dodot Jaworski, mas malakas na siya ngayon kumpara noong mga nakaraang taon.
Ginawaran si Jaworski noong Setyembre twenty twenty-four ng Lifetime Achievement Award mula sa P B A Press Corps bilang pagkilala sa kanyang kontribusyon sa Philippine basketball. Pero dahil sa kanyang kalusugan, hindi siya nakadalo sa seremonya. Ngunit ipinahayag niya ang kanyang pasasalamat sa pamamagitan ng isang mensahe na ipinasa ng kanyang anak. Tulad ng maraming mga sikat na personalidad, hindi nakaligtas si Jaworski sa mga kontrobersiya noon. Isa sa mga kontrobersiya na bumalot sa kanya ay noong panahon ng kanyang coaching career sa Ginebra. May mga pagkakataon na naging mainit ang ulo niya sa court at ilang beses siyang naakusahan ng pagiging strikto o minsan ay emosyonal sa kanyang mga manlalaro at mga opisyal. May mga issue rin na lumabas tungkol sa kanyang pamumuno bilang player coach na kung saan ang ilan ay nagsabing nagkaroon ng mga hindi pagkakaunawaan sa loob ng koponan. Gayunpaman, marami ring nagtanggol sa kanya at ipinagtanggol ang kanyang estilo ng pamumuno bilang isang passionate at dedicated leader. Sa kanyang panahon bilang senador, mayroon ding mga kritisismo lalo na sa mga taong hindi sang-ayon sa kanyang mga panukala sa batas. Ngunit nanatiling matatag si Jaworski at ipinagpatuloy ang kanyang misyon. Ngayon nasa katandaan na si Jaworski, naglalaan siya ng oras sa mentorship, mga charity games at mga sports seminars. Maliban dito, nag-enjoy siya sa mga outdoor activities tulad ng golf at naglalaan ng mas maraming oras sa kanyang pamilya. Pinanatili niya ang kanyang kalusugan sa pamamagitan ng simpleng ehersisyo at tamang pagkain. Madalas din siya makapanayam at bigyang inspirasyon ng mga manlalaro at tagahanga sa pamamagitan ng kanyang mga kwento at karanasan. Ang buhay ni Robert Jaworski ay isang kwento ng tagumpay, pagsubok at tagumpay na muling pagbangon. Sa kabila ng mga isyu sa kalusugan at mga kontrobersiya, nanatili siyang isang simbolo ng katatagan at dedikasyon sa basketball at sa bayan. Ang kanyang buhay ay patunay na sa likod ng tagumpay ay ang puso, tapang at ang pagmamahal sa ginagawa.
Rito kung hindi dahil dun sa dasal nyo at sa suporta nyo sa amin. Mabuhay kayong lahat! Maraming salamat po!